Attorney Barry, agree ka ba dito sa move ni Senator Leila na tumakbo sa pagka-party list?
Una, hindi ako privy <laughs> sa naging decision-making process either ng L P o ni Senator Leila. <laughs> Di ba? So, hindi ko alam.
<chuckles> Ang yabang nung isang magtatawa, no? Nung, nung, nung last, <chuckles> last episode, siya yung nasa same seat na yan, ha? Nagkautal-utal yan. <laughs>
<laughs> Parang kino-quote ko na, kino-quote ko na nga lang siya.
Ang yabang, ha? Tatawa-tawa, ang yabang, oh. <laughs> Sabi
<laughs>
Ang yabang
Oh.
Ay, ay.
makatawa nito, oh.
Oh, tinext nga ako ni Leila, eh, "Bakit tahi ba't tahimik ka nung ini-interview ako ng Storycon?"
Oh. Ano sabi?
Sabi niya.
<laughs> Hindi, na, naiintindihan, naiintindihan ko yung possible motivation for it, 'di ba?
Ako kaya
Na gusto niya ng ano, gusto niya ng uh, ng platform para makapagsalita, 'di ba?
Hmm.
And whether that's in the House of Representatives or in the Senate, 'di ba? Parang at sa, sa, sa panahong ito, ano naman 'yon eh, parang medyo mali, may difference pero medyo mas maliit yung difference kasi nakikita naman natin kung gaano ka prominente, <laughs> 'di ba? Yung mga kongresistang nagsasalita ngayon sa sa mga hearings at mga investigations sa House. So mas siguro baka nakita niyang viable na, na maging senador and compared sa pagtakbo, ah, senador, sorry, maging maging viable na maging kongresista. Uh, and at the same time, compared sa pagtakbo sa Senado, baka iniisip nilang mas achievable yung tumakbong uh, party list. Naintindihan ko yun, di ba, kung saan ang gagaling. But at the same time, I can't help but think na masyado siyang maliit para kay Senator Leila given yung stature niya. Kasi ako, ako ito, walang, walang bola. Ang tingin ko si Senator Leila parang Nelson Mandela eh, di ba? Biktima nung nakaraang administrasyon, vindicated after pitong taong pagkakakulong. Yung paglabas niya, actually, nung, uh, nung, nung na-acquit siya finally, parang sobrang ano eh, sobrang historic defining moment eh, di ba? So parang weird lang na biglang tapos tatakbo akong party list. I mean, and I get kung ano yung logic behind it, but at the same time, tingin ko masyado siyang setting the sights too low yun to a certain extent, di ba? Given yung stature, given yung potential moral and political leadership na pwedeng ma-exercise ni Sen, ni Sen Leila dahil sa nangyari sa kanya, dahil what she represents, dahil sa kanyang pinagdaanan. Eh biro mo, dumaan ka sa crucible ng pitong taong ano eh, pagkakakulong eh. Sinong ibang political leader ang pwede magsabi nun na Nag, naghirap ako at nagdusa ako ng ganito and I came through uh, stronger and, 'di ba, firmer dun sa aking commitment. Huwag natin kalimutan, muntik pang patayin si Senator Leila nung habang nakakulong siya, 'di ba? May last ditch effort pa yan na i-assassinate si Senator Leila. So, 'di ba, parang feeling ko lang napakalaking ano nun eh, napakalaking uh, moment nun eh, yung kanyang uh, vindication, and might be too small time uh, para sa samo pa, para sa kanya pa, para for someone of her stature, but you know, I understand yung yung political you know, calculation uh, behind aiming for a more achievable goal para lang meron kang ano, meron kang platform for the next three years, 'di ba?
Mm.
At least.
Attorney, pumapalakpak.
I rest my case, your honor.
Pumapalakpak si ano, senator 'no, kasi
Di kami linawin ko lang, hindi kami linawin ko lang, hindi kami nag-usap ni Barry, ah. Hindi kami nag-usap ni Barry, linawin ko lang, ah, linawin ko lang.
Hindi, feeling ko magka-chat kayo, eh. Feeling ko mag feeling ko habang nagkokomentaryo ako ng maikli kanina nagcha-chat kayo.
Hindi. Nat natuto lang natuto lang ako, 'di ba, sa pa, sa sa paanan, 'di ba, ng uh, ng maestro, 'di ba, ng uh, ng politika si Ronald Llamas. Kaya hindi na ako kailangan i-tutor. Na-tutor na ako dati pa, 'di ba? <laughs>
Yun 'no. Eh, you you basically said the same thing, uh,
Oo.
Talaga?
but with Attorney Barry, with uh, with a touch of eloquence.
<laughs>
<laughs> Sumundot pa, eh, 'no?
Kaya gumaganon kaya gumaganon-ganon ako, eh, kaya gumaganon-ganon ako, eh, oh. Dahil, ah, pagka 'pag ako nagsabi iba yung hirit ng host, eh.
Ah, ano, ah, it was a statement, yun.
<chuckles>
He said something, okey ba yun?
<laughs>
Oo.
Pero may bagay na nakalimutan itong si Attorney Barry. I'm sorry to to rain on your parade 'no, na after after that eloquence, 'di ba you were talking about someone, 'di ba you you were asking, is anybody in recent memory would be able to come close to what, uh, Leila de Lima experienced.
Naku, ano, ano?
Nakakalimutan niyo lagi yung pinagdaanan ni Attorney Harry Roque. Na-detain po siya ng dalawampu't apat na oras.
Political detainee, humahalik sa
Oo.
Ay, nako.
rehas, rehas na bakal, 'no?
Okay.
Nakulong po yan ng twenty-four hours in the comforts of the House of Representatives.
Mm.
So, wag po natin kalimutan yun.
The House of Representatives. Oo nga eh.
Humahalik humahalik sa rehas, hmm. At siya ngayon ay nasa underground.
Mm.
Lumalaban, 'no, sa underground na hindi naman ginawa ng karamihan ng mga pulitiko.
Okay.
Hindi po biro yun, ha?
Kaya
Hindi po biro yun. Na tugisin ka ng Kongreso at idetine ka ng ganung kahaba, ano? How would you compare? Twen-, pitong taon lang si ano, Senator Leila eh. Ito twenty-four hours.
Oo.
Na-imagine niyo po ba yun?
Oo.
Pwede kang gawing aklat yan eh. The Long Walk to Freedom.
Mm. Hmm, Mandelang Mandela. Tapos, ah,
Sige.
Mandela.
isang dropout isang dropout ang bumubutas ng kanyang mga legal arguments, bakit siya nagtatago.
<laughs> Sino yun?
Self-deprecating ba yan? Nandun na ba tayo sa part ng self-deprecation?
Oo. Ah, hindi, ayan, ayan, oh, isang dropout ano, bumubutas ng kanyang mga kung ano-anong mga, ah, legal squid tactics.
Ah.
Kung bakit hindi siya ayaw niyang maglabas ng ebidensya na mag-i-incriminate sa kanya.
Hmm.
Bakit ayaw niyang mag-submit 'no, ganyan.
Hmm. Mm.
Galing.
Ayos.
Uy, U P Law yan.
Okay.
Parang si Attorney Barry, ah. Magagaling kayo dyan, eh, no?
Uh,
Mga U P Law.
<chuckles>
dami, madami magaling.
Ang balita ko kahapon nga ang balita ko nung college kuwan yan magkakapaksyon yan, eh.
Sino?
Sino?
Si Barry tsaka si Harry.
Hindi kami nag-aabot doon, ha?
<laughs>
Madiyamak basta tanda sa akin yun.
<laughs> Kumaka-, kumaka-deny, eh.
Alam mo alam mo yung alam mo yung U P Law School ang daming paksyon diyan, eh.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Senator, ala, ala, yeah.
Hindi, hindi kami nag-aabot doon. <laughs>
Senator, alam mo ang tao pag nagsasabi ng sobrang totoo, ganyan, ganyan ang reaksyon. <laughs> Very natural, eh. <laughs>
<laughs>
Nagpupuyos yung reaksyon, eh, no? Di kami nag-aabot niyan, ha?
Parang hindi ako na, parang, eh, parang hindi ako nag-react sa buong uh, sa buong kwento niyo na si Harry Roque, Bayani, <laughs> na inape, et cetera.
<laughs>
Pero nung sinabi niyo magkasama kayo sa U P, <laughs> nagkasabay kayo sa U P na, na, na under na law school, hindi. Hindi kami nag- mas matanda sa akin yun. Uh, diyamak.
Ah, teka, pa-, ano, so, so, ano, pag-usapan natin yun sa ano. So basically, you're saying na ano, ah, ito yung Mandela moment ni, ni Senator Leila de Lima. And basically, she's too big for this, no? Her stature is too important, too big, uh, for this party list run that she's going to undertake. Pero does it mean na hindi niya na pwede ma-recover yung status na yan, yung stature na yan, since she decided to plunge into this, uh, exercise?
Ha, mahirap sabihin eh. Depende how she, she plays it out. Pero I suppose ang main concern ko is kapag nasa house ka na and you're one of, ilan na ba, three hundred thirteen people, di ba, participating doon sa mga committee, yung mga, yung mga committee doon, yung mga yung mga botohan doon, yung level ng diskusyon na nangyayari sa House of Representatives. Ang worry ko baka, yun nga eh, magkaroon ng diminishment eh, of uh, yung kanyang stature at yung kanyang image. Uh, and even actually, yung simpleng pagtakbo. <laughs> As of now, iikot siya for the next, what, eight months? <laughs> Di ba? Nangangampanya para sa para sa party list. Humihingi ng boto uli ng mga tao for a party list uh, post. Kahit pa paano, ano eh, uh, tingin ko hindi siya maximization of kung sino ba talaga o ano ba yung stature na na-achieve niya given lahat ng uh, pinagdaanan niya. But, you know, I understand yung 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 yung, yung pragmatic, practical considerations behind yung run. Baka naman ang iniisip niya, well, mabuti na yung meron akong uh, platform, meron akong posisyon, makakapagsalita ako, et cetera. Pero whether ma-achieve nga niya all that she hopes to achieve, uh, through a C- C- seat sa sa Congress, eh ano ko, that remains to be seen, di ba? I hope she does it, di ba? I hope she is able to um maximize yung uh, yung opportunity na yon uh, and maintain yung kanyang uh, status uh, currently. Pero I don't know, medyo <laughs> meron ako meron lang, I suppose, ano lang, meron lang akong duda uh, sa, sa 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 possibilities within the Philippine House of Representatives <laughs> given yung aking sariling experience do.
Two points lang, uh, Mister Christian Esguerra, no?
<chuckles>
Uh, una, oh, hindi, dalawa lang.
Pwede pong four points.
Uh, yung una ay uh, isa sa weaknesses ng party list system ay uh, yung iba't ibang partido na sasama dyan will have to compete for one vote. No?
Exactly.
So, so medyo intrinsic do sa sistema na magkahati-hati kayo. Yung ikalawang point ay si Leila sana yung one of the few people na pwedeng unifying doon sa liberal at saka progressive movement. Yung one of the few people na medyo acceptable, na tatangkilikin siya as a leader, no? Uh, hindi katulad ko, walang tatangkilik sa akin eh, no? Uh, si Leila meron, no? Meron tatangkilik, no? Hindi lang siya rogue element katulad ko, siya ay unifying, no? Ang problema, ang sasamahan niya na sistema na bahagi ng uh, isang political party na lalahok ay they will be competing with for one vote, no? So, uh, yun yung imbis na maging unifying, baka maging bahagi siya ng division. Na inuulit ko, hindi ganun karami yung mga tao na may ganun sanang role, no? A bigger role than the other party list combined.
Hmm, may tanong naman ako diyan.
Kaya dalawa lang, hindi apat na points.
Okey, dalawa lang 'no. Ang iniisip ko naman, yan din yung una ko naisip, eh, 'no, mahahati pa yung boto nung buong movement kasi nga isang party list organization lang yung pipiliin. F Y I, ah, sa mga tanga-tangang trolls dito ngayon, ah, isa lang yung party list na pipiliin niyo. Pero pwede niyong dagdagan para ma-invalidate yung ano niyo, yung boto. Pero dun ba sa buong ano na yan, yung pink yellow movement, are there not enough votes to make room for let's say one or two party list organizations maski tig-isang upuan?
Hindi kasi ganun kadaling i-organize yan eh. Dahil sa dulo, kung ano yung, kung ano yung total votes cast for the party list, two
Yeah.
Hmm.
percent ng boto na yon, yun doon ka nakakasigurado.
May at least one seat. Mm.
Pero usually hindi napupunuan. So gaano karami yung hindi napupunuan ay malalaman mo lang pag nabot, na, nabilang na yung total party list votes at yung mga nakakuha ng two percent. So mahirap siyang iplano na, oy, oh, ganito, sa inyo ito, ito sa amin, ito. Hindi yan ganun kadaling gawin.
Exactly.
No?
Agree. Uh, besides, pag tiningnan mo yung average uh, votes cast para sa party list compared dun sa general uh, election, mga around fifty-eight percent lang yan eh, starting twenty ten. So meron talagang nalalaglag. So ibig sabihin, kung ang pinag-uusapan natin fifteen million na boto ni Leni Robredo in twenty twenty-two as your baseline, you cannot expect na yung buong fifteen million na yon ay actually natatranslate at natatransport into yung party list uh, votes.
Hmm.
Diba? Yun yun. Quite apart pa doon sa sinasabi ni Sen Ronald na uh, organization. Kasi nga eh, ang hirap ang hirap hati-hatiin eh. <laughs> Diba? Hindi naman organized yan eh. <laughs> Na, na oh, kayong mga taga Laguna, boto nyo itong party list na to. Kayong mga taga Pampanga, itong party list. Hindi, hindi naman ganun kadaling uh, ayusin yun eh. Diba? So, yun nga yun. Uh, you're, you're competing with each other for basically the same pool of, uh, of voters. Na baka mangyari pa niyan, <laughs> uh, uh, madali pa niyo yung isa't isa.
Oo.
Essentially, you pull each other down.